Check, check. Tayo babiyahe ng Sterling, Meycauayan, Bulacan to Calaca, Batangas. Sakto, twelve forty A M. Ah! Abay, shout out! <laughs>
Kaya si Toy Toy, napatay.
Nalimot. Dahil wala kaming almusal, bawal magluto.
Mm.
Pipino. No?
Mm.
Mm. Sosok lang sa... Siyempre, magpapatalo ba ako eh, mangyan ako.
Mm.
Mm.
Dwayne, oh. Dwayne, oh.
Mm.
Dwayne, oh. Ha? Ha? Ha?
Mm.
Mm. Dwayne, oh.
Mm. Balon-balunan ka. Check natin, oh. Check, check. Lipat tornilyo. Yun, tayo babiyahe ng... Apak mo nga! Apak! Apak! Bitaw! Apakan mo! Apakan mo kamay. Kabila, isa pa. Okay, okay. Okay na, okay na. Okay, good. Ilaw. Good. Alis na, alis na! Yun, nauna na yung aso sa amin. Hello. Sterling, Meycauayan, Bulacan to Calaca, Batangas. Sakto, twelve forty A M.
Pitik-pitik ko. Pitik. Dito kami sa Singapore. Singapore. Ah, Tagaytay pala.
Dito tayo sa dito.
Oh, Summit.
Summit.
Dito kami pala Summit.
Dito kami sa Summit ng Toy Toy.
Summit.
Dito kami dito.
Ito na. Finish ko. Yung kamay. Kamay. Abo, yeah, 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 yeah. Tapos kong darating, Santa Claus ko'y ako rin. Dadalhan ko kayo, dadala sa ubas. Sa kinig at tsokolate, na marami. Ang alam ko, bakit nalulubay? Ay, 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 ay,
Palusot yan. Ah! Abay, shout out! <laughs>
Ah, si Koy Koy, napatay.
Sa likod.
Eh, Don, mamaya tabig na doon na mapasukan niyo.
Ha?
Ha? Tabig yan, school yan eh. Oh, kami yan.
Skal? Pasukan na natin. Dito oh!
Oo. Doon doon, oh. Doon, doon, doon.
Dahil wala kaming almusal, bawal magluto.
Mm.
Pipino. No?
Mm. Mm.
Mmm. Sosok lang sa asin.
Mm. Mm. Mm.
Mmm.
Mm. Mm.
Bakit di kayo maniwala? Ito yan, oh. Ang dami, oh.
Mm. Ito.
Ito, yung papaya panluto dapat namin.
Mm. Mm. Ito, kikilawin pa namin.
Kaya lang, hindi kami makaluto. Alam niyo kung bakit? Kasi mga tangke, oh. Tangke ng mga gas yan. Siyempre, magpapatalo ba ako? Eh, mangyan ako.
Mm. Mm.
Hmm. Hmm. Okay nga yan. Hmm. Isa lang. Para may panguwi pa tayo.
Mm.
Hmm. Pa.
Pa, pa, oh.
Mukbang kami, mukbang. May maliit.
May malaki.
May malaki.
<laughs>
Hmm. Huwag na, mamaya. Hmm.
Isa pa?
Mamaya, tapos namin to.
Isa pa daw? Ano bang tayo nun?
Ha?
Ano tayo po? Paano pakainin yung malaki?
Mm.
Ah!
Yan.
<laughs> Mamaya.
Mamaya yan. Unahin muna namin maliliit.
Bagay malalaki.
Mamaya malaki. Hmm?
Hindi mo kaya ko?
Kaya ko Hindi pa.
Hmm? Hmm?
Nasaan na yung kasama natin, idol?
Hmm.
Hmm.
Siya naglalaki ng sipon niya. Sport siya eh.
Nasaan na? Nasa labas? Hmm. Ha?
Hmm. Tama na isa.
Ito ba yung biyahe natin?
Hmm?
Tayo isa.
Huwag muna.
Ano ito?
Bibigay.
Ha? Wala na, idol.
Hmm. Hmm.
Thank
Thank you for watching. Salamat.
Ito masarap oh. Kaya.
Sa sunod na episode.
Hmm. Hmm.
Dito kami sa Calaca.
Ano po? May malagkit ba?
Ano yan?
Punta?
Hindi. Luha. Huwag mo kapitan ng kapitan kayo. Makakati ang balat mo mamaya. Nakakapangatin dagdagan. Bye-bye. Thank you for watching. Ayan na, yung binigay mo, Kuya Tope, oh. Ang manok ko ang binigay. Ayan na. <laughs> Dito na namin, dinali sa loob ng sasakyan, oh. Oh, ha? Oh.
Ito kay Dwayne. Dwayne, oh. Dwayne, oh.
Hmm. Hmm. Wala lang talbos.
Dwayne, oh. Ha? Ha? Ha?
Hmm.
Mm.
Kagatin mo, kagatin mo, kagatin mo yung balon-balunan.
Dwayne, oh.
Mm.
Mm.
Balon-balunan, <laughs> kaya ganyan.
Mm.
<coughs>
Mm.
Be, ano?
Amazing. Amazing.
<laughs> Yummy! Kuya Tope, salamat sa sponsor mo, pamanok. Salamat. Tangina tong tao na to. Okay, mag-email ka lang dyan, tarantado ka, kami kakain. Oy! Kuya Pupoy! Kuya Pupoy! <laughs> Bahala ka dyan, mamaya ka kumain. Tapos din.
Tumingin ka dito.
Wala na. Hmm.
Dapat mo lang eh.
Pasok na.
Ito nakakapakita ko, Kap.
Hmm.
Ha, sub. Hmm, tayo ka na dyan. Diyan ka na kumain, oh.
Pakito.
Kaso lang, wala nang kanin. Ulam lang kainin mo.
Itong dahil kanin, oh.
Kala ko mag-i-email ka na lang eh.
Hindi, tinapos ko lang. Alam mo naman, idol, hindi pwedeng iwanan eh. Nabuo, Kap.
Ha?
Ha?
Yeah.
Hmm. Nabuo.
Kumain mo yung, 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 yung kanin mo, bahaw.
Oo.
Dapat ininit pala natin yan.
Baho din yan.
Tatang ayaw kumain.
Ayaw niya kumain.
Hirap yata yun.
Hindi, bigo daw siya.
Broken Kap.
Oo, oh, ayaw mo siya.
Yung,
Hello! Kain tayo, mga tropa!
yung ano, yung bahay ng itlogan. Ayun, oh. Kung sa ano, bahay bata. Sarap. Hmm, dami. Ito ba yung manok mo? Wala na. Inahin pa naman yata to. Ay, dumalaga.
Dumalaki ito. Kung inahin ito, hindi ganyan ang ano, buray.
Ang kunat.
Kap, sabaw pa yung panalo niya.
Hmm.
Per, salamat tayo, Dada Per! <laughs> Ito.
Salamat sa sponsor. Ay, bantay natin, oh. Andiyan na. Ayun, oh. Kulang, kulang ano eh. Lagay ng sabaw eh. Yan. Kainin mo yung ano. Dugo. Kasi kulang ka sa dugo eh. Tulog ka ng tulog eh. <laughs>
Pag nakakain pa naman ng dugo, lapitin ng ano, chip.
Chicks.
Oo.
Mm.
Meron yan mamaya, lapitan ka po eh.
Mm.
Paano yan, di ka na makakauwi. Sabihin na lang namin na Boss Erap.
Iwan niyo na ako doon.
Mm.
Hindi pwede, sama ako.
Oo, Boss Erap, nandun na si Poy Poy. Ano kaya nagmana yun?
Sa Edwin.
Baka.
Ay, isa lang.
Ano yun?
Kailangan ako ng buto.
Ha?
Idol, kanin pa, idol.
Ayoko na.
Ano, kanin, no?
Ayoko na. Thank you! Thank you, thank you!
Kanin pa, kanin pa,
Kain lang kayo.